May nakikita akong umiiyak! Hindi ko sasabihin, pero si Mika yun! <laughs> Ah, grabe. Sa sampu ha, sa sampung taong nag, ano, na, na, nagpa, ano, na, na, nagpa,
No guys, it's just sweat, sweat.
Isa huh? Huh? Kayo sa mga nagpaiyak kay Mix. Grabe kayo, Bicol!
B I N I B I N I BINI!
Mga Uragon! Hi everyone, I'm Aiah. Everyone, I'm Gwen. What's up, it's Jhoanna.
Hi guys, I'm Colet. Hi everyone, I'm Maloi.
Hi everyone, it's Mika!
Hi guys, I'm Sheena.
What's up, Bicol? I'm Stacey. You're BINI! Mga Uragon!
Hey guys, kamusta po kamo gaba? Yeah! Oh, wait, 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 wait. Si Isay sa Indo ang harayo pa pighalian. Sa Indo ang harayo pa pighalian.
Ah! Ah! Mga Uragon!
Anong? Yun lang, yun lang <laughs> nakabisado ko sa ngayon.
Thank you, Lord. I can't believe it.
I promise, babawi po ako sa inyo pagbalik namin dito.
Mga Uragon!
Una namin ano, gusto namin makita talaga yung Mayon. And sabi nila, pag first time daw dito, actually first time halos lahat ng BINI dito, except first time daw dito, nagpapakita daw yung Mayon. Sabi nila. Nakita namin siya as in perfect siya, wala siyang like clouds around.
Perfect cone.
Perfect cone siya. So na-amaze kami. Kasi may mga sumalubong sa amin mga
Mga Uragon! Can we do vibe check? Nicole, can we do vibe, vibe check? Ipailing mo kung gaano, kung ga- Whoa, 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 whoa! <laughs> Go sexy! Wait, wait, wait!
Ang daming nangyayari, ha? Manahimik kayo lahat!
Ano, kamo, kauragon, Bicol Bloom! Mga Uragon! Hindi ko babalik pa tayo dito soon. Pero next, solo na ni Gwen. Mga Uragon! Mga Uragon! Na-mention si Ate Colet.
Please play Burnout. Pakihatak yung dalawa.
Isang Ebe.
Hindi na up to date si Tito Ebe.
Diba? Narinig niyo ba yon?
Kinailangan kong i-research yung Macolet.
Na-mention ka kanina. Na-mention ka kanina. Na-mention ka kanina.
I-research yung Macolet.
Ako'y tahimik lang sa umpisa, kahit di mo ko pilitin.
So, nung nalaman ko na yun ay Maloi and Colet, sabi ko, oy, gusto ko to.
Tulad nyo, I'm, I'm a big fan of BINI.
Diba? Narinig niyo ba yon?
Ang ginagawa po nila para sa Philippine music ay historic. Maaalala natin forever. Maalala natin forever.
Diba? Narinig niyo ba yon? Eh, alam niyo yung mga ganong icons, tinitingala kahit kami idol namin yun. Yun. Sayang di namin narinig personal, pero, pero thank you po. Salamat po kung nandito man yung team nila or sila po. Mga Uragon!
Magsa-story time muna tayo. Last na pag-intrahan ko digdi sa Bicol, iba. Last na pag-intrahan ko digdi sa Bicol, Ibalong Festival.
Target locked.
And, and you
A few moments later.
nag
I will love you no matter what.
Wait, wait lang, wait lang.
okay,
Oh, naiiyak ka. Mag-A ka muna, A.
Wait, before ano? Wait, wait lang, wait lang.
okay,
Wait, before ano? Oh, sige. Before, before, before. Mga Uragon! Mga Uragon! Before magkwento si Gwen ng kanyang ano, life story kung paano maging Oragon. Ay, mag-back lang po tayo ng konti for our safety.
Lahat ng mga nakasabit sa poste, pag kayo nahulog dyan.
Yes.
Mahuhulog na nga kayo sa maling tao, mahuhulog kayo pati dyan. Ay, Mali, mali ba?
Nangyari sa'yo?
Ay, mali. Iba pala yun. Iba.
Kung tayo talaga.
Guys! Guys!
Tapos,
si Gwen, guys. Hindi na pigaungkat ang mga ano, ang mga throwback. Sino to? Ko, ko, throwback.
Parang, parang may video yan. Huh? May video yan.
Throwback po. Tama na. Kaya okay na yon. Tama na. Kaya okay na yon.
Mga Uragon!
Huwag na kayo ma-curious, okay na yan. Hanggang dyan na lang. Huwag na kayo ma-curious, okay na yan. Hanggang dyan na lang. Nga, kidding aside. Before, nga, kidding aside. Before.
Mga Uragon!
Bring your flashlights, everyone! May nakikita.
Hindi ko sasabihin pero si Mika yun! Umiiyak! Hindi ko sasabihin pero si Mika yun! Na akong umiiyak! Hindi ko sasabihin pero si Mika yun!
Hmm.
Ah, grabe nga. Sa, sa sampu ha, sa sampu taong nag...
No guys, it's just sweat, sweat.
Isa kayo sa mga nagpaiyak kay Mix. Grabe kayo, Bicol! Parang gusto ko i-take. Sa, sa sampu ha, sa sampung ta taong nag... Ano, na, na nagpa... Ano,
No guys, it's just sweat, sweat.
Isa kayo sa mga nagpaiyak kay Mix. Grabe kayo, Bicol!
Parang, parang gusto ko i-take yung opportunity na mag-picture tayo with them.
Oo.
I-retweet niya, umiyak si Mika.
Oo.
Umiyak si Mika.
Hashtag umiyak.
Mika! Alam mo, tigil mo na yan.
Mika!
Alam mo, tigil mo na yan.
Ang next goal natin, si Gwen naman ang dapat umiyak.
Sabi ko siya iyak.
Pantraw. Gwenny! Gwenny!
Okay, let's go.
Mga Uragon!
Papaya tree, tapos merong sili, meron din ano dito, mga malunggay, ayun, tapos yan yung mango tree.